Kung phone yung boss mo, kailan ka dapat magpahinga? Sa panahon kasi ngayon, tech rules, stress reset, at hassle na hindi ka talaga uubusin. Ito na ngayon ulit tayo, mga paps, sa episode 6 ng Papspective. At ngayon nga, ang ating magiging discussion ay tungkol sa dad life meets Gen Z life. Mabilis, practical, tsaka walang preachy feeling. Ang promise ko sa inyo, after this, eh meron na kayong ready-to-use rules. 3 stress tools, may filter para sa mga side hustles nyo. So yung unang topic of discussion natin is yung screen rules na gumagana sa amin ngayon. So meron tayong familytech rules. Ibig sabihin, not tech police, pero ito yung rules na isasend mo or iseset mo para sa family nyo. So yung unang rules mo dito is syempre dapat pare-parehas lahat, kasama syempre si daddy na kung or si mommy kung sila man yung nag-set ng mga rules na to. So yung unang, actually hindi siya una, three basic rules na pwede namin or in-implement namin ngayon at currently working naman siya. Yung una is yung no phone zone. So meaning hindi ka pwedeng mag-phone. Ang mga example niyan is sa dining table, which is kain dapat.